Sa araw na ito, babahagi na namin kayo ng mga pabaon upang mas mapasigla ang inyong pagbabasa ng salita ng Diyos. Narito ang mga right attitudes sa pagbabasa ng Bible. Sa ating pagbabasa, pagninilay at pag-aaral ng salita ng Diyos, magandang dala natin ang mga attitudes na ito. Una, maging positive. Sabihin natin sa ating sarili, gusto kong matuto. Maniwala tayo at tiyak na tutulungan tayo ng banal na Espiritu na buksan ang ating puso't isipan. Pangalawa, maging receptive. Magkaroon ng bukas na puso at pag-iisip upang makapangusap sa iyo ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Pangatlo, maging expectant. Umasa at maniwala na sa iyong pag-aaral at pagbabasa, bibigyan ka ng mensahe ng Panginoong Diyos. Pang-apat, be faithful. Sikapin na maglaan ng sapat na oras para sa salita ng Diyos. Manalig din at magdasal na mangyari nawa sana sa iyong buhay ang kung anumang sabihing mensahe o layunin para sa iyo ng Panginoong Diyos. Narito naman ang ilang tips para sa iyong paglago sa pagbabasa ng Bible. Gawing parte na ng iyong araw ang pagbabasa ng Bible. Maghanap ng wastong oras para sa pagbabasa at protektahan ito. Maaari mo ding idagdag ang pagbabasa ng Bible sa iyong personal time of prayer. Sa pagbabasa, gawing hangarin na maintindihan ang itinuturo ng salita ng Diyos at mai-apply ito sa pang-araw-araw na buhay. At huwag din kalimutan na makibahagi sa mga Bible study groups. Subukang mag-memorize ng mga passages. Maaaring isulat ito sa piraso ng card at ilagay sa inyong wallet o gawing bookmark para lagi ninyo itong makikita at madalas na mababasa. Magkaroon ng sariling Bible. Kumuha ng version ng Bible na madali mong mabasa at maiintindihan. Kakailanganin mo ang 3 P's: patience, perseverance, at practice. Para sa inyong dagdag pabaon, narito ang 6-step Bible Study Method para sa mga nais magsimula ng Bible Sharing Group.
Una, pray and invite the Lord to help you understand His Word. Pangalawa, read the text. Pangatlo, pick out words and meditate on them. Pang-apat, allow God to speak to you in silence. Panglima, share to the group what you have heard in your heart. At panghuli, end with a prayer, thanking God for revealing His message to the group and to you personally. Maligayang pagtatapos para sa inyo sa ikalawang paksa ng ating Lakbay Course, ang pagbabasa ng Biblia. Sana kayo ay na-bless at natuto ng mga maraming mga bagay. At sana ito ay mai-apply ninyo sa inyong pang-araw-araw na buhay, upang kayo ay tunay na yumabong sa pagiging disipulo ni Kristo. Bago tayo dumako sa susunod na bahagi ng Lakbay Course, gawin muna ninyo ito. Sa mga darating na araw, narito ang mga Bible verses na maaari ninyong pagnilayan.